Paano ba tayo madaling makakuha ng plaka? Mga kaibigan, di ba lagi tayo nagpo-post, lagi tayo nag-upload kung saan merong caravan, merong plate distribution ng ating mga plaka. At lagi ko sinasabi din sa inyo mga kaibigan na 2017 hanggang 2018, sigurado po yan na meron na po yung plaka. 100% makakakuha po yan ng plaka. 2017, 2016, 2015, 2014, meron po yan. Check nyo po yung inyong region, kung anong region to, at doon nyo po makukuha ang inyong plaka. Dito po sa amin, sa Calabarzon, especially dito, syempre big shoutout kay LTO Cabuyao, Biñan District Office. Nagbibigay din po kami dito or nagbibigay po si LTO dito ng mga plaka kahit po yan ay nasa NCR. Basta 2017 at 2014, yan po mga kaibigan ang binibigay nila. Ngayon, sabi nga ni LTO, eh pwede rin po silang magbigay or nagbibigay din po sila ng 2013 pababa. Ito po yung mga green plate, ito po yung mga 7-digit na plaka. Ngayon, para hindi po masayang ang pagpunta ninyo, kapag po ang inyong year model ay 2013 pababa, ay mag-check po muna kayo sa LTO Tracker. Check nyo po sa LTO Tracker kung meron na po itong plate number. Kapag meron pong plate number na lumabas sa LTO Tracker ninyo, 2013 pababa ito mga kaibigan, ito yung mga 2012, 2006, 2007, 2005, kahit 2001, pwede po yan. Kapag po meron lumabas na plate number sa inyong LTO Tracker, mga kaibigan, ipa-deliver nyo na lang po yan. Kasi hindi po kayo makakakuha sa mga caravan. Okay? So malinaw yan na kapag may lumabas, huwag na po kayo pupunta ng caravan o sa mga district office. Ipa-deliver nyo lang po yan kasi nga po hindi kayo makakakuha sa mga caravan. Pero kapag lumabas po dyan sa LTO Tracker ay yung MB file pa rin or walang plate number na lumabas, ibig sabihin po niyan, makakakuha kayo ng plaka sa LTO or sa mga caravan na pinopost natin or kung saan mang region kayo meron. Okay? So yan mga kaibigan, paglilinaw po sa lahat. Sana po wala pong pupunta dyan sa LTO caravan o sa mga district office na merong plate number sa LTO Tracker. Yan po ang mga dapat yung tandaan para makuha nyo agad ang inyong plaka. Sa mga 2018, mga kaibigan, ito po talaga maraming mga nagtatanong na rin. Hanggang ngayon, ito po ay nasa regional or ito po ay nasa mga dealer. Okay? So, ang issue dito o pinag-uusapan dito, pag pumunta daw sila sa dealer, sabi ni dealer, wala, nasa LTO. Pag pumunta ka naman daw sa LTO, sabi naman ni LTO ay nasa dealer. Yan po mga kaibigan is napakahirap po minsan sagutin na yan. Kasi po, pinakamaganda pag pumunta ka sa dealer, tanong nyo kung nasaan. Pag sinabi ni dealer wala pa sa kanila po, Pwede na po kayo pumunta sa regional office ni LTO. Okay? So sa regional office, matitrace po natin yan kung naibigay na po sa dealer o hindi pa. Kumuha po kayo ng katunayan na naibigay na po, or pwede po yan sa may mga logbook po yan, mga kaibigan. Meron pong receipt yan na nakuha na ni Casa or ni dealer. Pwede nyo pong pakita, pwede nyo pong tignan kung na-receive na po talaga ni Casa yung mga plaka ng 2018 pa ba. Kung hindi naman, edi makukuha nyo po yan sa regional. At doon sa mga taga-NCR, mga kaibigan, eh meron naman po tayong by appointment. Ito po is 500 pieces na plaka ay pamimigay po nila daily. Pero by appointment po ito, ngayon October, eh, marami pa pong slot. Pwede po kayong magpa-appointment para kumuha ng plaka 2018 hanggang 2021, mga kaibigan, iyan po. Okay? So, sana sa mga nagtatanong, nasagot ko rin yung mga ibang katanungan ninyo kung yung 2013 ba ay nasaan, pababa, yung 2018 pataas ay nasaan. So, lagi ko pong ginagawa ng upload to, ginagawa pong ginagawa tayo ng video kasi para po may mga bagong followers tayo na hindi pa po nila alam yung gagawin kasi mga baguhan lang din para sa mga bagong plaka. And then, mga kaibigan, tungkol naman sa certificate, yung mga caravan po, nagbibigay na po yun ng certificate. And doon naman po sa mga online, magantay po tayo ng email ni LTO. Although talagang matagal bago dumating yung email at matagal din po minsan dumating yung deliver ni LTO. Ngayon, ang gagawin po natin talagang mag-antay lang tayo. Pwede naman natin gamitin yung ating lumang plaka, yung green plate, yung mga 7 digit. Wala pong problema yan. Hindi po naman huhulihin kahit hindi po kayo magpalit ng bagong plaka hanggang June 2, 2026. Ngayon naman, doon sa mga nakakuha ng plaka na po. Okay? So, tandaan nyo mga kaibigan, sa mga nakakuha ng bagong plaka, siguraduhin nyo bago kayo magparehistro, eh, mapa-update nyo na po yan. Kasi nga po, hindi po marirehistro yan kung ang nakalagay doon sa motor ninyo ay bagong plaka, pero doon sa ORCR ninyo ay yung lumang plaka. Hindi pa naka-upload yan. Kaya kung kayo naman ay inabot na ng rehistro at yung plaka nyo hindi nyo pa napapa-upload, gamitin nyo po muna ay yung lumang plaka. Pwede po yan, walang problema yan. So after mong maparehistro yan, mga ilang araw, ilang linggo mo, o di kabit mo na yung bagong plaka. Hindi mo pa napapa-upload, pwede mo naman gamitin yun. Dapat po laging meron kang daladalang certificate para just in case na masita tayo sa checkpoint or makita na kung sino man, eh meron po tayong certificate. Napakaganda po na may certificate tayo para iwas abala, iwas huli, iwas checkpoint po tayo. Okay? So ayan mga kaibigan, nasa mga pupunta po sa mga caravan, Huwag niyo pong kakalimutan mag-check muna sa tracker, sa LTO tracker. Isa nga pala mga kaibigan, paalala ko lang din. Kasi marami sa atin nagtatanong, 2017, 2014, nag-check daw sila sa LTO tracker, meron daw plaka, makukuha ba yan? Mga kaibigan, gaya ng sinabi ko kanina, lahat po ng 2017 hanggang 2014, matik po yan ay meron po yung plaka. Kahit po may lumabas sa tracker na for review, o kaya nakalagay dyan MV file pa rin, o kaya nakalagay po dyan ay may plaka na, sure po meron mabibigyan yan. Kasi nga po yung 2017 hanggang 2014. Yan po yung lagi natin tatandaan. At ano ba yung mga requirements natin? Siyempre, huwag niyo kakalimutan magdala ng Xerox, ng OR, ng CR. Siyempre, deed of sale kung kinakailangan, ID ng first owner, at kung sasabihin niyo kung nakanotaryo ba yan, pwede naman pong hindi. Pwede naman pong hindi. Depende yan sa LTO. At kailangan ba nakarehistro? Depende rin po yan sa LTO. Kasi nga po, dito sa amin, so real talk na lang tayo mga kaibigan. Hindi naman siya sinasabi kong mabait si LTO Cabuyao Biñan District Office kasi nga po, nagbibigay sila ng plaka kahit hindi po yung nakarehistro, kahit wala pong deed of sale yan, kahit expired yung ID ng first owner, nagbibigay po ng plaka yan si LTO. Kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, bago kayo pumunta sa mga LTO, caravan o sa mga district office, ay check nyo muna kung mabait <laughs> or nagbibigay sila ng mga plaka kahit po expired, kahit po na medyo kulang yung inyong mga requirements. Okay? And paalala ko lang din sa inyo mga kaibigan. So lahat ng district office, nagbibigay po yan ng plaka Monday to Friday. Lahat po yan nagbibigay ng plaka. Okay? Punta lang kayo sa kanilang district office, nagbibigay po yan. Yung mga pinopost natin, ito po yung minsan mga caravan, mga Saturday, Sunday, or mga nasa mga barangay po. Eh, yan po yung gusto nilang gawin. Kasi nga, sabi nga nila, eh, sa atin naman yung plaka, kaya kailangan natin ibigay sa inyo o mapapunta po sa inyo yung mga plaka. So, ayan lang mga kaibigan na maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. Tuloy pa rin po tayo sa pag-upload ng mga caravan or plate distribution para po lahat po tayo matulungan natin, lahat po tayo magkaroon ng mga bagong plaka. Okay, yun lang. Maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. Siyempre, kung umabot ka sa video na to, huwag naman kakalimutan mag-follow na rin at siyempre i-share mo na yung mga video na to para mas marami pa sa atin ang makaalam na mayroong plate distribution, ano yung gagawin kapag meron ka ng plaka, paano pag may walang certificate, ayan, ano yung mga requirements, ayan mga kaibigan. Okay, yun lang. Maraming salamat. Thank you!